Kapayapaan ang maghari sa lahat at bawat isa, ngayon at magpakailanman. Bakit nga ba nagkakaroon ng kagulumihanan ng mga isipan ang aking mga minamahal na kapatid? Bakit nga ba ang kaligaligan ay sumasa kanilang mga puso? Dahil nga ba sa mga pangyayaring nagaganap sa kapaligiran, ang araw-araw na pagkaputi ng buhay sa lansangan, ganon din sa karagatan, at ang pagkasunog at pagkatupok ng mga ari-ariang pinundar ng tao at pinaghirapan sa mahabang panahon ay saan nga ba napunta kundi sa walay. At ang marami nga ay naroon at lumuluha sa mga bagay na iyan at ang panghihinayang sa kanilang mga puso, sapagkat ang kanilang lakas ay binuhos nila sa panahon kung saan ang mga yamang iyan ay pinag-ukulan nila ng kanilang lakas at talino. At ang mga bagay ng iyan na nasasaksihan ng aking mga minamahal na kapatid ang nakapagpapagulo ng kanilang mga isipan at damdamin. Tunay nga na ang lahat ng bagay na iyan ay magaganap at magaganap, sapagkat ito na nga ang panahon kung saan ang pagtupad ng tao ay kinakailangang isagawa at hindi baliwalain, sapagkat ang panahon nga ay tunay na ginto sa isang mag-aral na nagnanais na iangat ang kanyang sarili upang sa gayoy makarating sa kaharian ng Ama pagdating ng panahon kung saan nga ay ang pagsusulit ay darating na sa inyong mga pagkatao. Lahat ng bagay na ipinundar nga at iginawa ng tao ay mapupunta nga sa wala, at yan nga ay nakikita na ninyo, mga minamahal na kapatid. At sa mga patotong iyan, ano nga ba ang nararapat ninyong gawin? Lagi nga ba'y matitisod kayo sa mga bagay na hindi nyo nagustuhan at hindi nyo na nangyayari sa inyong mga pagkatao kapag kayo may mga hinihiling? Ang pagkakatisod na lagi na'y nakakahinto at nakakabalang, kung kaya ang isang tunay na mag-aral na mayroon ng karunungan at katalinuhan ay nagbabaliwala at nagtatalisira. Nasaan na ang aking mga minamahal na kapatid na ang karunungan nga ay ipinagkaloob na ng kaitaasan upang makatupad ng kanilang mga tungkulin. Nasaan na nga ang aking mga minamahal na kapatid, kung saan ang pagkatisod ay hindi nga sila makabangon, at kung mayroon man sa kanila'y umaalalay at nagbabangon, ito'y kanilang binabaliwala at ang lagi nang nasa kanilang isipan at damdamin ay ang mga sama ng loob na hindi karapat-dapat sa isang mag-aaral na natututo nga at lagi nga'y binababaan ng mga pag-aaral at karunungan ng Ama sa kaitaasan. Mga minamahal na kapatid, marami na nga ang sa inyo inihandog na pag-aaral. At ito na nga ay makapagpapatatag sa inyo upang ang anumang bagay na inyong makita, marinig, at mangyari sa inyong mga pagkatao ay hindi nga kayo maliligalig at mababagabag, kundi ito nga'y inyong ipagpapasalamat sapagkat kayo ay isang tunay na espiritistang mayroon ng katatagan at patuloy at patuloy na gagawa, at ang mga tisod na iyan ay hindi nyo iindahin, kundi hahawiin nyo ang lahat ng makakatisod sa inyo at kayo'y magpapatuloy at magpapatuloy na mayroong kalakasan. Hanggang dito ako. At muli, ang liwanag at ang kapayapaan ang aking iniiwan sa lahat at bawat isa, ngayon at magpakailanman. Paalam, Arkanghel Gabriel.